So yun mga boss, so bali nandito na ngayon tayo sa ating site. So bali dito natin i-construct at i-build yung bahay na pinapagawa ng ating client. So bali abangan nyo mga boss yung ating mga bawat gagawin, lalong lalo na abangan nyo yung mga scope of works. And then syempre sasabihin natin at i-details natin sa inyo yung mga ideya natin, lalong lalo na pagdating especially sa mga layout, foundation, at kung ano-ano pa. So yan, abangan nyo mga boss. Bali ngayon gagawin namin. Ayan, nililinis muna namin yung area. Tatanggalin natin itong bakod na to. Tapos, piniprepare natin yung gagamitin natin sa pagle-layout nitong ating bahay. So meron tayong coco lumber na gagamitin. Yan yung mga kahoy natin. And then, abangan nyo, panoodin nyo mga boss kung paano yung pagle-layout ng ating mga bahay. Okay mga boss, so bali ito, start na tayong mag-prepare ng pagle-layout natin. So bali gagawa muna tayo ng mga kahoy, yung istaka kung tawagin ito. Yan. Ang tawag nila nung iba dyan is palpal, pero dito sa Tagalog, istaka kung tawagin. So bali yan yung magiging poste ng mga batterboard natin para dun sa layout. And then syempre bago tayo mag-layout ng mga bahay, importante mga boss, aalamin ninyo yung tinatawag na mga property line or yung boundaries kung hanggang saan lang yung ating mga properties na pwedeng pagtayuan ng bahay. So katulad nito, ayun. So meron tayong muhon sa parte na doon. So alam na natin yung hangganan ng gagawin nating bahay. At syempre alam na natin yung mga pwesto ng batterboard natin kung saan natin sila ilalagay. Okay na mga boss. So bali yan, tapos na nating gawin yung mga batterboard natin. So yan yung magsisilbing magiging guide natin para sa pagle-layout natin mamaya. So bali ang ginawa natin, naglagay lang tayo ng mga kahoy dun sa mga part na pinaka-importante. So hindi na katulad ng ibang vlog natin na talagang pag nag-layout tayo, nagawa tayo ng batterboard, talagang paikot. So ito, yung may mga part lang talaga na importante. Katulad ng mga corner, yan, pwede na yan. So bali tansi na lang yung gagamitin natin. Doon sa mga part na hindi natin nalagyan ng batterboard dito, meron din sana dito batterboard, pero tansi na lang yung gagamitin namin na kay dyan. So ngayon, sa pagle-layout natin, starting ng layout natin, kinakailangan, gaya ng sabi ko sa inyo, hanapin nyo muna yung mga property line natin, mga muhon, doon tayo mag-umpisa ng layout. At isa pa nga pala, reminder ko lang sa inyo, pinaka-importante dapat yung ating batterboard na ganyan. Once na maggawa tayo ng batterboard, kinakailangan alam muna natin yung ating elevation, kung saan natin kukunin yung floor line ng pinakakabahay natin. So yung nakikita ninyo, yung height, yung taas ng batterboard natin, yan na yung pinaka floor line natin. Pagkatapos, kinakailangan importante, levelado.
Lahat ng batterboard natin ay nakalebel. So para pagsukat natin ng mga hukay, and then yan na rin yung magiging guide natin pagdating dun sa elevation natin. Hindi na tayo maliligaw dun sa mga elevation natin, lalong-lalo na pagle-level ng mga flooring, asintada, lalim ng hukay, dyan na tayo kukuha ng sukat lahat. So tatansiyan lang natin yan. Yung tansi naman yung magiging guide natin dun sa ating mga dapat pagkuha ng sukat gawa. Kagaya nitong paghuhukay ng mga footings ng columns natin. So tansi na tayo, dito tayo kukuha ng sukat sa tansi. And then first step na gagawin natin sa pagle-layout, batakan natin ng tansi. So bali ito yung property line, dito tayo kumuha ng layout. May tansi na dyan, isang diretso. Pagkatapos, may makikita kayo ditong eskwala. So yan, meron tayong tansi and then babatakan ulit natin ng tansi yung isang side ng corner natin. Ito, may nakikita kayong iniskwalahan natin mga boss. Ayan na, may nakalagay na tayo ditong eskwala. Pinakita natin sa inyo in actual. Pagkatapos, kinakailangan masigurado natin na itong tansi na ikakabit natin na to ay eskwalado. So once na eskwala na natin yung dalawang side lang mga boss, tandaan nyo, dalawang side lang yung itatama natin sa eskwala. Bahala na kayo kung anong side yung gusto nyong pagkuhanan ng eskwala. Basta dalawang side, once na maitama na natin sa eskwala, itong dalawang side na to, dyan na tayo kukuha ng mga sukat sa mga tanse na naeskwala natin. So, i-double check nyo na lang palagi yung mga sukat nyo once na mag-pipix na kayo ng mga tansi natin para makasigurado tayo na hindi magkakaroon ng problema. Kasi napaka-importante nung structural natin is nasa ayos. Dapat nasa eskwala talaga yan para pagdating ng mga finishing natin, hindi tayo mahihirapan. Mga boss, nag-start na kami maglagay ng iba pang tanse para dun sa mga layout natin. And then nga pala, hindi ko na pinakita mga boss, hindi ko na nabidyohan yung paggagawa namin ng batterboard kasi wala naman tayong cameraman. At kasama ko nga pala dito ngayon, ayan yung kapatid ko tsaka yung bayaw ko, bali tatlo lang kami. So nagle-layout lang naman kasi kami. So bali sa next day or Tuesday, Wednesday, madarating na yung kasama natin. Ayan. So yung tabi-tabi po may ano dito, bungsod. Okay. Sige pa. Okay, balik, balik ng konti. Labas ng konting-konti. Up. Balik ng konting-konting-konti, 1 mm. Sige pa, konti pa. Konting-konti. Okay, isang guhit, guhit.
At so yun na mga boss, natapos na nga namin yung pagle-layout dito sa ating i-construct na bahay, no? So bali, gaya ng sabi ko sa inyo, pagdating sa pagle-layout na ganito, i-layout natin yung ating mga foundation, kinakailangan i-double check nyo. Pagkatapos nyo mag-layout, i-check nyo ulit kung nasa eskwala nga ba yung ating bahay. Sukatin yung mabuti yung ating mga sukat ng mga tansi natin. So para pag naggawa tayo, nagbuhukay tayo ng poste, nag-asintada tayo, hindi tayo magkakaroon ng problema. So hindi masama mag-double check ng mga ginagawa natin. So paglaanan nyo ng oras, ay double check nyo palagi, huwag nyo kakalimutan yon. So ganun lang naman mga boss yung pagle-layout natin. Gawa kayo ng batterboard, kuha kayo ng elevation ng floor line. Pinaka-importante yon, elevation ng floor line. Tapos yung batterboard nyo, pwedeng kasing taas na ng floor line natin. And then, yung batterboard na yan, kinakailangan lahat lebelado. So para pag naghukay tayo, yan na yung magsisilbing guide nung lalim, ng mga depth ng mga hukay natin. So para pare-pareho. At saka pag nag-asintada tayo, gaya ng sabi ko, nag-asintada tayo, tapos nagbuhos tayo ng flooring, pwede nang yan na yung maging guide natin. At so pagdating naman doon sa sinasabi kong adjustment natin pagdating sa layout, so actually hindi pa ito yung pinaka-guide natin. Ito, guide lang ng mga hukay natin. So paglalagay ng mga bakal, pagdating sa plastering, paglalagay ng mga rebars natin, kinakailangan may adjustment tayo. Ibubukod ko na lang ng video, so hindi natin sasama dito, so para mas maintindihan niyo mga boss. At isang importanteng bagay pa nga pala mga boss ang ating muntik na makaligtaan, no? At wag na wag nyo kakalimutan, so kapag gumagawa tayo ng ating mga batterboard na ganito, make sure na 1 meter away. Ibig sabihin, mula doon sa hukay natin hanggang sa batterboard natin, kinakailangan may 1 metro tayong distansya. So ito, yung nakikita nyo, hindi naman yan yung dulo natin, dito yung dulo natin, no? So kaya kinakailangan 1 meter away doon sa mga hukay natin. Nang sa ganon, once na magsagawa tayo or mag-start tayo ng excavation natin, ay masisecure natin na hindi tatamaan yung mga batterboard natin. Kasi pag inabot ng hukay itong mga batterboard natin, magko-cause yan na pwedeng mawala sa linya or ma-disalign itong mga layout natin. So magkakaroon tayo ng problema. So kaya tandaan nyo palagi mga boss, kinakailangan nakadistansya yung ating mga batterboard at least 1 meter away from excavation.